Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, babahagi ko sa inyo ang 5 reasons why I'm staying as Ranger dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so madami nag-request ng video about sa reasons kung bakit tayo magsistay as Ranger since madami-dami na sa mga kapatid nating Rangers ang napanghihinaan ng loob. Personally, hindi ko dama yung struggle. At ngayong araw, ipapakita ko sa inyo kung bakit. So, wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa easy to build. Okay, so isa to sa main reason kung bakit ako nag-Ranger, dahil napakamura niyang i-build. For example, sa weapon, 5 times mo lang siyang i-upgrade, max tier na kaagad. Kaya makapag-focus ka na sa refine, enchant, etc. Pero bukod sa equips, sobrang tipid din niya since hindi tayo Acer dependent. Imagine, around 400k country and 600 gold medals pa lang ang meron ako. Pero halos sagad ko na yung mga kailangan sa Acer Monument. Unlike sa ibang jobs na 1K gold medals pataas yung requirement sa build nila. Kaya yung Zenny na dapat ibubuhos natin sa donate, pwede natin gamitin sa ibang bagay. Kagaya ng handbook stats, which is ang pinakapagkukuhaan natin ng malaki ang stats going forward. Ang only issue lang na nakikita ko sa building ng Ranger, oo, madali nga siyang i-build pero mababa din ang power ceiling niya. Pero ang makaka-encounter lang nito is yung mga whales and krakens, wherein sagad na nila yung progress sa Ranger. Plus 15 na lahat, 4th enchant na lahat ng gears, sagad na yung handbook, etc. Kaya I understand na naglilipatan yung mga kapatid nating yayamanin since wala na silang mai-improve sa Ranger. Pero yung mga mid-spender, low-spender, and F2P Rangers, hindi ko magets kung bakit feeling nyo is stuck na yung progress. Since madami pa naman tayong room to improve. Ako nga, ang dami ko pang kulang eh. Need ko pang palitan tong cloak, shoes, and FIB kapag nasagad ko na yung crit damage. Kahit wala sila, hindi ko pa napa plus 15 yung equips. Hindi pa 4th enchant yung iba kong gamit, medyo payat pa yung handbook ko, etc. Kaya when it comes to building, mga whales and krakens lang talaga yung mamomroblema sa Ranger. Pero sa ating mga mahihirap, pabor pa nga yung pagiging mababa ng power ceiling. Next is convenience. Sobrang convenient gamitin ng Ranger. Unang-una is dahil ang layo nga ng range niya. Sa boss hunt, 9 times out of 10, ikaw yung unang makakahit. Kaya ang bilis lang natin matatapos yung 5 MVP and 10 mini attempts araw-araw. Sa instances, dahil nga long range, mas safe tayo sa attacks ng boss. Dahil kadalasan, yung mga nasa melee range yung hinihit or natatamaan ng skills nila. Habang tayo, tamang free hit lang sa malayo. And especially effective yung pagiging long range natin sa PvP. Safety lang tayo sa likod habang pumapana-pana. Unlike sa mga melee jobs and close range jobs na kapag inabot ng Dragon's Breath or Knuckle Boost, ematic deads. Kaya kung dapain ka sa mass PvP, either pangit yung job composition ng guild nyo or pangit yung pwestuhan mo. Also, sobrang convenient gamitin ng Ranger since AA build nga tayo. Auto-auto lang, sapat na. Ano lang naman ba yung pinipindot nating skills? Mark of Wind, Tracking Prey minsan. Yun lang.
Di na natin kailangan aralin yung mga skills or combo natin. Press auto lang, then tab-tab para mag-change target. In short, napaka-brain dead ng gameplay natin. Next is high DPS. Okay, so undoubtedly, napakalakas talaga ng DPS nating mga Rangers. Kayang-kaya mag-solo ng boss hunt, kaya magbuhat sa mga higher level instances, etc. Gusto nyo ng sample? Tingnan nyo kung gaano kabilis ma-clear yung POG Novice ng solo. O diba? 200M damage within 24 seconds. And hindi lang yung limited sa PvE, kundi sa PvP din. Kaya nagmumukha lang talagang maliit yung damage natin eh dahil single target tayo. Let's put it this way, yung mga wizard, yung mga mech, etc. meron yan silang mga AoE skills. Kaya pag tinignan mo sa battle report, eh parang ang layo ng gap ng DPS. Ganito kasi yung logic ko dyan. Anong tingin mo mas mataas ang damage? Yung 100k damage na tumama sa isang player or 10k damage na tumama sa 10 player? Siyempre, yung 100k kasi yun yung damage na nagli-lead to kills. And para sa akin, Ranger talaga may highest damage per second since bukod sa napakabilis ng auto attacks, eh ang dami pang nagpo-proc na damage skills. Need lang talaga maka-free hit. Kaya kung masyadong mahina yung DPS mo ngayon, eh most probably may ginagawa kang mali, kaibigan. Next is consistency. Sobrang consistent ng performance ng Ranger. Malakas siya nung early, average siya nung mid-game, and average pa rin siya hanggang ngayong late game. Never nag-drop yung performance niya in my experience at least. Yes, may mga jobs talagang meta, which is yung RG and Warlock sa ngayon, na talagang sobrang daya. Oking inang yan. Yung RG sobrang kunat na, sobrang kati pa. Parang gago. Yung Warlock, sobrang sakit na nga nung machine gun. Pag nag-white barrier pa, napakakunat. Kahit gamitan ng ghost arrow, bagal pa din mamatay ang pota. Pero okay lang yan, panapanahon lang. In-nerf din yan sila since madami nang naging ganyan eh. Yung DPS dati pero good as utility na lang ngayon. Kagaya ng Sorc, dati sobrang lakas niya sa PvP. Ngayon, pang land pro, clear buffs, and element convert na lang siya. Yung genetic, dati sobrang OP ng damage niyan, nanguubos sa mass PvP. Pero ngayon, pang detect ng invi, pang debuff, and pang bura na lang ng land pro. Yung mga RK, solid DPS din sila dati, RG na sila ngayon. Pero tayong mga Ranger, DPS noon, DPS ngayon, DPS habang buhay, consistent. And last but not the least, fourth job.
Okay, so hindi ko alam kung kailan to i-implement sa ROMC, pero sobrang solid ng skill set ng Stellar Hunter, which is yung fourth job ng Ranger. Meron siyang skills na AoE freeze, multiple targets yung tatamaan ng auto attacks, mas tataas yung damage niya by a large margin, may mana burn, backslide, OP na traps, etc. Kung gusto nyo makita lahat ng yan, eh isearch nyo lang sa YouTube and madami ng videos yung ibang content creators. And I believe, magiging meta to pagka-release. Kaya matik, magbabalikan yung mga nag-change job. Yung philosophy ko kasi dito is okay lang maging average for a long time, pero paglabas ng fourth job, eh well-prepared na yung build natin. Since wala tayong ininvestan na ibang stats, purong ranger lang talaga. So, yun. Kung gusto mo na talagang lumipat ng job, eh nasa iyo naman yan. Parang relasyon lang yan eh. Kung hindi ka na masaya and paulit-ulit na lang yung nangyayari, eh pwede kang humanap ng iba na mas compatible sa'yo. Pero personally kasi, yung approach ko dito, eh kung hindi naman toxic, magsistay ako as long as possible. Dahil dadating ang araw na magkakaroon ulit yan ng spark. Malay mo, pagdating ng fourth job, eh maging meta naman ang Rangers. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.